Happy Halloween mga Lods! Para sa nagtatanong kung paano ko ginawa to. Madali lang to. Tara, gawin natin. Let's go!
Gawa po tayo ng video tulad ng pinagagawa ng mukhang taong yan. Tapos po yung isang video dapat may partner po tayo katulad niyan. Literal na sumambot po talaga ako ng bola dyan. Tara na po sa CapCut, gawin natin. Sa una po natin gagawin, focus muna tayo dyan sa mukhang taong yan na nakayuko. Stay lang po tayo dyan, tapos hanapin po natin sa baba yung overlay. Kapag naibaba na po natin, ilong press lang po natin, saka po natin i-drag. Ipwesto lang po natin dyan, ipagpantay natin dyan sa dulo. Hindi pa po tayo tapos dyan. Punta naman po tayo sa baba sa remove B G. Itap po natin yung remove B G. Tapos po, itap po natin yung custom removal. Ngayon po, mapupunta naman po tayo dyan. Lagi pong tatandaan, huwag nyo pong pipiliin yung pro. Lalo kung kuripot ka katulad ko, huwag nyo pong pipiliin yung may pro dahil po may bayad yan. Itap lang po natin yung brush. Tapos po, galawin lang natin yung brush size. Then, papulahin lang po natin yung mukha niya. Kapag napapula na po natin lahat, antayin lang po natin mag-green check yung nasa gilid. Saka po natin itap yung check sa kabila. Stay pa rin po tayo dyan, hindi pa po tayo tapos dyan. Ita-timing po natin yung ulong yan doon sa bola. Focus po tayo sa bola. I-play po muna natin yan habang nasa ibabaw yung bola. Yan. Stay lang po tayo dyan. Saka po natin idikit yung second layer dyan sa playhead o sa puting guhit na yan. Then itap pa rin po natin yan para ma-highlights. Saka po natin galawin yung muka at itapat natin dyan sa may bola. Pag natakpan na po yung bola, stay pa rin po tayo dyan. Maglalagay naman po tayo ng keyframe o diamond dyan. Tap lang po natin yung diamond sa gilid. Tapos po, stay pa rin po tayo dyan. Focus po tayo sa baba. Hanapin po natin sa baba yung mask. Itap po natin, tapos piliin po natin dyan yung circle. Itap po natin yung circle. Ngayon po may circle na dun sa muka na itinapat po natin sa bola. Adjust lang po natin yan hanggang sa lumiit. Tapos po huwag nyo kakalimutan galawin yung arrow na nasa baba, yung dalawang arrow, para medyo mag-blurred siya. Para naaninag pa rin po yung bola. Kapag goods na po tayo dyan, medyo isum lang po muna natin yung ginagawa natin yan. Focus lang po kayo sa taas. Pag nag fifteen F na po yan, okay na yan. Then saka po tayo aabante konti. Siyempre po gumalaw na yung bola dyan, nag-iba ng posisyon na. Saka po natin gagalawin yung muka. Itatapat po uli natin dun sa bola. Automatic po magkaka-diamond na yan. Stay lang po uli tayo dyan. Balik po uli tayo sa mask. Galawin po uli natin yung pinaka-circle niyan, yung ilalabas na natin yung muka. Medyo ilalabas na po natin. Sa pag-abante po uli natin, isusunod po uli natin yung muka. Ngayon po ay palalabasin na po natin ng buo yan. Then abante po uli. Basta habang nagalaw po yung bola, isusunod lang po natin yung muka. Itatapat lang naman natin po sa bola. Dapat matakpan po yung bola hanggang sa maihagis na po. Ganon din po, isunod lang po natin yung muka hanggang sa mawala na po.
Then, abante po tayo. Burahin po natin yung mga sobra dyan, yung di natin kailangan. Tapos po, check natin kung goods na. I-play po natin. Kapag all goods na po, ready to export na po natin yan. Nasundan po ba? Sana nasundan at sana nakatulong. At kung nakatulong, pakishare mo naman para makatulong din sa iba. Paano mga Lods? Salamat sa inyong panonood at thank you Lord!